Maaga pa. Maaga pa. Kasi lumalayas eh. Ito mga ka backyard, yung barako, lagyan na, bigyan natin siya ng two point zero milliliters. Ayan. Ito ano lang to eh, yung laki nito. Ah, one point zero milliliters. So dalawang ganito na ipapainom natin sa kanya. Barako naman ito. Eh. Ah, hindi. Hindi naman ata sila nagpupurga doon. Pagpapainom nito ng mga boss, ano lang. I-ano lang natin dito sa gilagid. Huwag natin ida-direct sa ngalangala. Baka mapunta sa baga. Itong dalawang maliliit, pwede na sa kanila yung ano, one point zero milliliters.
Tapos natin painumin ng balbasin mga kabakyard, no? Ah, dalawang oras o tatlong oras bago natin uli sila pakainin. Bago natin pakawalan.
Pati pala si tinali mo ay si Pilay.
Oo. Natsimpuhan kong ano pa.
Sa Iloilo, tag-ulan pala.
Oh, baliktad. Baliktad ng ano doon. Ayan, ayan sila nga mga kabakyard. Ang dadry ng mga balahibo pag may mga bulate. Ayan sila oh. Yan yung ating bali ano pa lang yan mga kabakyard. Ah, isang linggo mahigit. Yan, kasagsagan ng ulan nung ano nakaraan. Ito ay hindi pa nangungursonada ng lalaki ata. Ayan siya. So ayan ano mga kabakyard, no, yung mga baguhan dyan na gustong mag-alaga ng kambing. Ah, uh, nais ko lang yakatin sila no na sila ay tayo mag-subscribe at pindutin yung ating notification bell para lagi tayong update sa ating kung anong gagawin natin dito sa ating mga alagang kambing. Sa tuwing tayo ay magpapaano ng gamot. Ayan mga boss. Ito na lang yung natitira nating kambing. Dito naman tayo ulit magsisimula.
So ayan mga boss, no, at uh, ano, uh, mapagpalang araw. At muli tayong nagbigay ng konting kaalaman o idea about dito sa ating mga alagang kambing. So hanggang dito na lang. Kung meron kayong comment, mag-comment lamang po kayo diyan sa ating YouTube channel. At meron tayong Reels. Meron din tayong Facebook page. So, ayan po. Maraming maraming salamat.